Hello, mga kagurang, good morning, good morning. Oy, unya dapit udto na. So good afternoon na po na siya. So naami diri sa kuan di ay padulong og kaning ano yan? Nalimot na ko nga ako'y travelers chair. Padulong ibig ka ng Sibuco. So diri dapita mao na kahadlukan nila sa unang panahon, no? Pero karon dili na. Kay samentado na siya, nindot na kayong saminto padulog Sibuco. Sibuco padulog Lintangan, Lintangan padulog Zamboanga. So maagi jud kag Ayala ana. Padulog Zamboanga Sentro. O kung muli na mo ka para Dipolog, di tuyok ka. Kung gusto ka maglikay nga walay bantay LTO unsa dinha. So naaman sila ko ang nagianan pod padulog norte. O dito ka, kung di ka kabalo, mangutana ka. So nindot dito ilang lugar dire, guys. Mga kagurang, nindot kay ilang kuan dire. Kanang nindot kay dire ang mga kuan dire, kagurang. Mga dagat nila. So ang katunga blue, ang katunga Milo. Pero oh, di ba? Milo every day. So, amo mga kauban kay nalibang man. So baso. Nalibang sila dito sa ubos. Ako, human naman ko kalibang oy. Unya dapat malibang na pug ko, no? Akong kauban oh, nagpahulay kay iyang bana kay dituwad pa adto dito. Dituwad siya kay magpalubi sa unya. So ang partner namo sa adlaw-adlaw ug travel mo ni siya si ano ngalan nimo dong? Si Suzuki. Yes, Suzuki. Medyo dugi-dugi na sa sako ah. Mo na giingon nga rent to own. Pag nahuman nimo bayad, imo na. Yes. No? Mga kagurang, mao jud imong trabaho mato og layo. Mag-explore, char, explore daw. Mao na ginatawag na traveler. Matawag yung traveler ning kaning mamaligay og kanang kuan bitaw, kanang mamaligay og kaning tambal, no? Kay bisag asa sa mo adto. Oo, pero sa makuyaw nga dalan man, pero okay lang mangutana before ka sulod anang lugar. Kung dili ka mangutana, taka-taka ra kang sulod, pagabot sa unahan basig putlan kag ulo, no? Okay ra tag ulok. Ay, ayaw po oy. Ilahara. Way kalipay na kung walay ko. So, atong mga kauban atong bidyuhan. Ang isa to asa layo, ay nigawas na gikag kalibunan. Mga kagurang, akong kauban. Akong driver na si Erickson. Nalibang. Dali ra pa nimo na humagalibang. Imo ra man dagoy gitaktak. Taktak ra nimo son. Si Buro, pangitaon nato si Buro kung asa sa dapit na libang. Si Buro sa isa ka adlaw malibang nag kalima.
Ah, makita na to yung ulo raman. Nindot kay na ilang view dire, kagurang. Dulog dagat. Siyempre dulog dagat, Milo ang diring dapita, blue ang sa taas. So kuan. Oh, nindot kilang dagat dire, oh, limpyo. Oy, nawala. Ah, di ba? Oh. Ha? Pa-picture ka? So mga kagurang, pa-picture niya akong kauban. Kay talagsa ra ni siya maka suroy-suroy. Mao ra ni ang first time nga musuroy og lagyo, no? O mga kagurang. Si K-pop. Wala ni video. Kamera na siya. Sige, picture. Kurang manglakaw na pod mi, no? Kagurang. Mao nang ginatawag kagurang kay kita yung mga gurang na. Di naman tayo pabata, pagurang na ta. So, wow ha. Oh ha. Manglakaw na ta, mga kagurang. Mga dalan nga wa pa na human, mga kagurang. Nindot kay sila view. Ha? Ha? Ito isa na ko, itong Huawei. Nindot to siya. Diyan tayo, mga guys.
Wala. Wala dyan. Sibuco na.
May signal Sibuco?
Naaman.
Delikado ni mga ini. Kanang na mga luok-luok. Ano na siya dire.
Ha?
Ikaw kayo. Ikaw no. Na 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 na.
Gaway sila gaway.
Ah, sige ra nagaway.
Yan na kumain.
Mag-travel mi kay mga commercial. Kasi mga highway. Sige, diri diri kay dalan.
Hey mga guys. Bukid kayo mong area, no? Gubak na mi. Mga sakay motor. Kay sa buntura. Yang dalan. Umara na. Location. Sibuco. Uya niya. Hello guys. So mga kagurang. Nami aning tumboy sa Sibuco, bukid ni siya. Siyempre di na ko sultiyon ng location kay basta unyag hamang hagdaw sila. Ah, joke ra. <laughs> Basta na makadungog. <laughs> Mo ni siya padulong sa Barangay Kamalo daw kuno. Patay lagi. Na mo ni resulta. Sakyan na wala na daw na diya. So makagurang kuan kining mga kagurang gamay kay nindalan padulong atong bukira mga atuan. Yes. Ana ni jud ni. Kanang mangitag kwarta mamaligag herbal. Bali madala na siya travel siguro kay ngano bisag asa may mga to. Kahit saan saan kami mapunta. Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, oh, Zamboanga City. So nakoy kauban di tagad. Musakay na jud ko. Sakay ko. Hama Joseph.
Ay, mga kagurang. Nakoy kuan re bagong friend nga gusto niya mag content creator. Gusto mo malantaw? Kapangalan siya sa cellphone nako, Sony Ericsson. Welcome. Ayan, gusto niya mag-vlog. Dapat mag-vlog ka baga ay nagdaw. Pakapalan ng mukha pag mag-vlog ka, no? So, <laughs> iniagi akong friend, pogi. Pero mga kagurang, na ako'y kauban nagyapon ako si Papa P. Papa P Pau. Si Papa P. So akong kauban to dito sa likod. Ayan. Ayan, di makita, malayong malayo. Oh, labas dila na yan. Labas dila na yan kasi ano eh. Tawag na ito. Pangpang. Yan. Ito yan. Kung gusto niyo makita yung pinuntahan namin. Yan. Bundok yan. At ito naman yung ano, four lines nila dito. Yan. Four lines yan papuntang ano,
Amerika.
New York. Daanan namin yung Korea, South Korea, North Korea, Russia, China. Ang China, dinadaanan na yun eh. Papunta kaming ano, America. Ayan. Ha?
Neutral no.
Ah, yaw. <laughs> Neutral. Bahala ka diha. So tala na kay mag alas 2 na po. Oh. Ayan. Hadlok ko tawon.
Hadlo ko masakay mo mangunana ko nya mag-backride ko, backride ko.
Ah, magbaklay tag padul mag kuan Ross.